mga bossing may gusto na naman pong mambudol sa tindahan natin kahit araw mismo ng father's day at etong nga yun, yung si kuyang nakuliblo kung makikita nyo sa unang video kumuha siya ng pambayad, tapos inabot sa akin yung tokwa, pero yung pambayad ibinulsa rin niya pabalik kaya panoorin niya yung susunod ng nangyari, para makita nyo rin kung paano niya susubukan na kumudusin kaso hindi siya makakalusot sa akin at dito medyo pa pass forward na natin yung video para makita na natin kung paano niya susubukan mambudol sa akin. At dito makikita niyo na namang hihingi sa akin ng sukli. Na 30 kasi 50 raw binayad niya. Ikam lang <tong> ako doon. Oh, my God pangiti-ngiti pa si kuya at dyan kinuha ko na yung cellphone at sabi ko sa kanya, one minute lang at i-review ko yung CCTV kung talagang may naabot siyang pera at dito tinanong ko pa yung kasama ko kung sa kanya inabot yung pera kaso ang sabi ni kuya, sa akin daw niya inabot eh wala nga ako natanggap na bayad niya, kaya dito ni-review ko na lang yung CCTV para masure din talaga na kung nagbayad ba talaga siya o hindi kaya pinaka mapapayo ko sa kapwa kung may gantong negosyo. Huwag nyong tipirin yung tindahan nyo. Mag-invest kayo ng CCTV. Kasi para makaiwas din kayo sa mga gantong modus. At dito kinumpronta ko na rin siya na sinabi ko sa kanya na kuya wala kang inabot na bayad. Binulsa mo kagad yung pera mo na dapat ibabayad mo. At dito, dumudukot-dukot pa siya sa bulsa niya para kunwari, hindi niya alam yun na hindi siya nakapagbayad. Tapos yan, pinapakita ko sa kanya yung CCTV kung paano niya ginawa. Tapos yan, yung sabi na lang niya din, yung, ano, yung nakuha niya is, dito na lang daw muna, babalikan daw niya yung sukli niya sa kabila, gano'n gano'n. Kaso, nung nilabas siya ng tropa ko na yan, ayan, nilabas siya ng tropa ko dyan. At yan, kinumpronta siya ng tropa ko na, Kuya, wala ka namang binay, tapos manghihingi ka ng sukli. At dito nagpapaliwanag siya sa tropa ko na nakalimutan daw niya yung sukle sa kabilang tindahan. Pero syempre kami alam na namin yung mga ganyang modus na palusot na lang yan kung makakalusot siya kaso hindi niya makakalusot sa amin. Kaya masasabi ko na lang sa iyo kuya better luck next time kasi alerto na kami sa mga ganyang modus. At chinepo mo pa talaga na ako yung bantay. Kaya talagang <laughs> ewan ko sa iyo kuya. Para, para kayong walang TV sa bahay, Para hindi mo naman napanood yung nag-trending dito. Ayun lang. Thanks for watching, mga bossing.